Hi guys, good evening. Andito ako ngayon sa loob ng ano, ng ah, bang, ano, ano ba parang ah, Uncle John's. So mag-ano lang ako, mag mag kain lang ako kasi galing ako ng Maynila. So dumaan ako saglit dito sa ano, sa Robinson Galleria South. Ito. So kain lang ako saglit guys. <clears throat> Hindi ka masyadong makapag makapag-vlog dun kasi sobrang dami ng tao doon sa may ano, sa may church. Super.
Pwede sa ano?
So, hindi na ako kakain ng kanin mamaya. Kasi gutom na, ah, busog na ako. Actually guys, nagpunta ako doon kasi um, nag-wish ako kay uh, Nazareno kasi doon ako lagi kasi nagpupunta pag mabigat yung problema ko, tapos gano'n, tapos kung stress na ako, gano'n. Kaya pumupunta ako kay uh, Poong Nazareno kasi pag pumunta ka kasi doon guys ay parang napapagaan yung na, uh, ano mo, nararamdaman mo.
Gugulo eh, no? Kung four pwede.
Yun. Ang daming tao, grabe.
Ang daming tao sa Quiapo, grabe. Kung alam niyo lang, super daming tao dun at my God.
Doon tayo. Ano ba doon?
No. Hmm. Doon kami ng regalo. Ay, friends ko kasama ko, mga friends ko. So,
Naku, sa Robinson. Tingin tayo doon, baka may
bumili lang ako ng ano. Actually guys, bumili ako ng kalendaryo na ganito.
Wala po.
Nazareno.
Be, papansya ko sa'yo ah.
Oo, Nazareno ko.
Wala na akong baril.
So, iuwi ko to. At ito iuwi ko sa probinsya.
Pizza ba?
Ayan guys. So, kakain lang muna ako guys sa ano, ha? Hindi lang ako nakapag ano doon kasi sobrang dami ng tao sa Quiapo. So, mm, kumain naman kami doon. Kaso, ah, hindi mo pan, sa sobrang init ang panahon. Ang daming tao, grabe, sa Quiapo Church. <clears throat> Yan. So, thank you, thank you so much, guys. At uh, sana suportahan nyo ang aking mga videos, guys, sa ano. Ay, guys, wala pa akong na-upload sa YouTube channel ko. So, sana uh, <laughs> maka-upload na ako kasi naku, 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 wala na akong sasahurin talaga. So, sa F B na lang ako nakatutok ngayon kasi madali lang naman ang F B. Kahit may music sa F B kasi ay pwede. Kaysa YouTube kasi, ang hirap kasi mag ano sa YouTube kasi namimili siya talaga ng uh, i-upload. So, ayun.
Chocolate na tayo.
So, hanggang dito na lang. Uh, please subscribe my YouTube channel, Luyang Vlog. Bye! See you to the next vlog! Bye.